Kumusta mga kasaliksik? Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa iyo na mayroong mga kakaibang bagay ang nagtatago lamang sa kagubatan ng Amazon na kung sakaling madiskubre ng mga eksperto ay posibleng gumulat sa buong mundo? Kaya mula sa dambuhalang sawa na mayroong sukat, nakatumbas ng tatlong tao, hanggang sa misteryosong mga simbolo na iniwan ng mga sinaunang tao, ay ito ang sampung pinaka nakakagulat na nadiskubre ng mga eksperto sa Amazon. At kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number ten, Dambuhalang Sawa. Ang pinakaunang nadiskubre ng mga eksperto sa Amazon na pag-uusapan natin sa videong ito ay ang dambuhalang sawa na sigurado akong kilala na ng lahat sa atin na kung tawagin ay anaconda. Dulot na sobrang sumikat ang nilalang na ito dahil sa pagtampok sa kanila sa iba't ibang mga pelikula. Ang mga anaconda ay ang isa sa pinakakilalang hayop na naninirahan sa loob ng Amazon na naging dahilan para magkaroon ng mga tribo sa lugar na ito na tila ba naging eksperto na pagdating sa panghuhuli sa mga ito, kagaya na lamang ng mga Waorani Warriors ng bansang Ecuador na sinasabing katulong ng mga eksperto sa pag-iimbestiga sa loob ng Amazon, kung saan ang mga Waorani Warriors ang responsable sa paggabay sa kanila at paghuli sa anaconda, habang ang mga eksperto naman ang magsusuri at mag-aaral sa hayop bago ito muling palayain. Ayon sa investigasyon ng mga eksperto ay meron ng nahuling labing pitong talampakan na habang anaconda ang mga Waorani na maswerte nilang naobserbahan at napag-aralan ng malapitan dahil kung hindi nahuli ang hayop na ito ng tribo ay hindi maitatangging walang kahit na sinong tao ang kakayaning lapitan ito. Number nine, Kumukulong Ilog. Dumako naman tayo sa parte ng Amazon na nasa bansang Peru. Dulot na makikita sa lugar nito ang kakaibang ilog na kung tawagin ng mga residente ay Shanay Tiempishka o La Bomba, na sinasabing natatanging kumukulong ilog sa ating planeta. Ang kakaibang ilog na ito ay matatagpuan sa loob ng Huánuco High Forest, kung saan nakatira ang mga miyembro ng grupo na kung tawagin ay Ashaninka, na naniniwalang ang ilog na ito ay teritoryo ng nilalang na kung tawagin ay Yakumama, isang dambuhalang sawa na kilala nila bilang Mother of All Water. Kung mabibisita ka sa lugar na ito ay sigurado ko na hindi mo gugustuhin lumangoy sa ilog na ito. Sa kanila nung umaabot sa two hundred ten degrees Fahrenheit ang temperatura ng kanyang tubig, na halos doble ng temperatura ng tubig na kinikailangan para sa pagtimpla ng tsaa na nasa one hundred thirty Fahrenheit lamang. Kung kaya't hindi maitatangging agad na malalaga ang kahit na sino o anong minalas na mahulog sa ilog. Ang Shanay Timpishka ay nangangahulugang boiled by the heat of the sun Dulot na dati ay pinaniniwalaan ng mga tao na kumukulo ito dahil sa init mula sa araw. Pero paliwanag ng mga eksperto na ang tubig sa ilog na ito na umaabot sa dalawampu't limang metro ang lapad, lalim na anim na metro at haba na six point two kilometers ay dahil sa geothermal vent sa ilalim nito na nagdudulot para twenty-four oras ay kumulo ito. Number eight. Mamahaling medisina. Hindi na bago sa ating kaalaman na sadyang napakaraming mga halaman sa ating planeta ang nagagamit natin sa paggawa ng mga medisina, kung saan ang isa na rito ay ang gamot na aspirin na nagmumula sa kahoy ng punong willow at popol na nagmumula sa kahoy ng punong willow at poplar. At dahil sa dami ng iba't ibang uri ng halaman na pwede nating matagpuan sa loob ng kagubatan ng Amazon, ay hindi na maitatanggi pa ng kahit na sino na sadyang napakaraming mga mahalagang gamot ang maaaring magawa natin mula rito. Ayon sa investigasyon ng mga eksperto ay umaabot sa one hundred thirty thousand different species ng halaman ang maaari nating makita sa loob ng kagubatan ng Amazon. Pero tanging limang libo lamang sa mga ito ang maaaring gamiting lunas sa mga masamang nararamdaman ng mga tao, habang two thousand four hundred seventy naman ang pwede nilang mabuong produkto, na nagpapakita lamang kung gaano kapambihira ang mga gamot na maaari nating magamit sa larangan ng medisina, kung kaya't hindi na maitatanggi pa ng kahit na sino sa atin kung gaano na lamang ito kahalaga. Ang dalawa sa mga kakaibang gamot na nakukuha mula sa mga halaman sa Amazon ay ang Blood of the Dragon na tawag sa dagta ng punong croton at ang tinatawag na Old Man's Finger na sinasabing mabisang lunas para sa ear infection. Number seven. Bird-eating spider. Kung sakaling mabibisita ka talaga sa kagubatan ng Amazon ay sigurado ako na hindi lamang ang dami ng mga uri ng halaman dito ang lilito at gugulat sa iyo, kundi pati na rin ang dami ng iba't ibang mga kakaibang nilalang na dito mo lang matatagpuan, kung saan ang isa na rito ay ang tinatawag na Goliath Bird Eater na umaabot sa one hundred seventy grams ang timbang na nagpapakita lamang kung gaano kalaki ang kanyang pangangatawan. Maliban sa dambuhalang sukat ay naiiba rin ang mga Goliath Bird Eater sa ibang mga gagamba dahil kaysa gumamit ng sapot para manghuli ng kanilang mabibiktima ay nag-aabang sa sahig ang gagamba na ito na parang isang sawa, kung saan mapa-insekto, daga o ibon man ay kaya nilang kainin at gawing biktima. Kung titignan mong maigi ang itsura ng Goliath Bird Eater ay agad mong mapapansin na sadyang mabuhok ang kanilang mga binti Nasasabing nakakatulong para mas maging sensitibo sila sa kanilang paligid, kung saan kapag nakaramdam sila ng predator na nagtatangkang humuli sa kanila, ay agad nilang gagamitin ang kanilang isang dangkal na habang mga pangil para kagatin ang kanilang kalaban at pasahan ito ng kanilang neurotoxin na kayang patumbahin at ilagay sa peligro ang kahit na sinong minalas na naatake ng gagambang ito. Number six. Poison Dart Frog. Kung nakamamatay na lason lamang ang ating pag-uusapan ay sigurado akong wala nang makatatalo pa sa mga poison dart frog pagdating sa larangang ito, sa kadahilanang kahit pa merong maliit na sukat ng pangangatawan ng nilalang na ito ay hindi sila dapat maliitin ng kahit na sino. Dulot na ang kanilang balat ay parating nababalot ng napakalakas na lason na kayang patumbahin ng kahit na sinong minalas na madikit rito. Ayon sa pag-aaral ng mga eksperto ay sapat ang lakas ng lason sa balat ng poison dart frog para pumatay ng dalawampung libong mga daga na sinasabing nagagawa nila dahil hindi lamang ordinaryong lason meron ng poison dart frog, kung saan pinagsama-samang mga toxin ito na nakuha nila mula sa mga insekto at halaman na nakakain nila. Dahil sa maliit na sukat ng palakang ito na mas maliit pa kumpara sa daliri ng mga tao, ay sigurado ako na mapapadasal na lamang ang kahit na sinong eksperto na hindi sila madikit dito habang naglalakbay sila sa kalooban ng Amazon. Number five. Sikretong Tribo. Ang malagong kagubatan ng Amazon ay hindi lamang nagtatago ng mga kakaibang halaman at nilalang, kundi pati na rin mga masikreto at misteryosong tribo ng mga tao na saksamang palad ay hindi pa nagagawang matuklasan o mapag-aralan ng ating mga eksperto, kung saan ang isa na sa pinakamalaking proyektong ginawa nila para maimbestigahan ng mga tribo na ito ay naganap noong twenty ten, kung saan napagdesisyon ng gumamit ng ekspertong si Jose Carlos Morales ng isang eroplano para maobserbahan niya mula sa kalangitan ang kagubatan ng Amazon at makita ang grupo ng mga taong naninirahan dito. Ang pinakaunang pagkakataon naman na nakipagkomunika ang mga eksperto sa mga tribo na ito ay naganap noong ikadalawamput siyam ng Hunyo taong twenty fourteen, kung saan tuluyan na nilang nagawang makipag-usap sa mga ito at matanong sila sa kanilang paraan ng pamumuhay na hindi maitatangging labis na naiiba kumpara sa ordinaryong mga tao. Number four. Electric Eel. Ang susunod na bagay na nadiskubre ng mga eksperto sa loob ng kagubatan ng Amazon ay ang nilalang na kung tawagin ay electric eel, na kayang maglabas ng voltahe ng kuryente na katumbas ay six hundred fifty volts, na halos triple na ng lakas ng voltahe sa ating mga saksakan, na sinasabing nagsisilbing proteksyon at panglaban ng hayop na ito mula sa iba't ibang mababangis na nilalang na nakakasalamuha niya sa kalikasan.
Ayon sa pag-aaral ng mga eksperto patungkol sa nilalang na ito, ay meron daw silang tatlong organ sa loob ng kanilang katawan na naglalabas ng magkakaibang lakas ng voltahe ng kuryente, kung kaya't nakokontrol ng hayop kung gaano lamang kalakas ang kanilang nailalabas. Dulot na ang paggawa nila ng malakas na kuryente ay nagdudulot din para manghina ang katawan nila na posibleng maging dahilan pa para hindi sila makatakas kung sakaling may umatake sa kanila. Number three. Pink Dolphin. Ang nilalang na kung tawagin ay Pink River Dolphin ay agad mo nang makikita dahil sa kanilang pangalan kung saan isa silang dolphin na naninirahan sa ilog at mayroong balat na kulay pink. Pero hindi lamang dito nagtatapos ang lahat ng impormasyon na kailangan mong malaman patungkol sa hayop na ito. Sa kadahilanang tinatawag din sila bilang boto ng mga taong naninirahan sa loob ng Amazon. Ayon sa pag-aaral ng mga eksperto ay napag-alaman nila na ang Pink River Dolphin ay ang kasalukuyang pinakamalaking uri ng freshwater dolphin sa ating planeta. Na maniwala ka man o sa hindi ay pwede mong lapitan at makalaro na parang ordinaryong mga dolphin dahil sa magaling makihalubilo sa mga tao ang uri ng dolphin na ito na madalas raw makikitang lumalangoy malapit sa teritoryo ng mga tribo sa pag-asang may mahanap silang makakalaro dito. Number two. Albino Jaguarundi. Ang Jaguarundi ay uri ng nilalang na malapit na kalahi ng mga jaguar, kung saan kilala ang hayop na ito ng mga eksperto dahil sa kanilang maitim na kulay na kanilang ginagamit para magbalat kayo sa kagubatan. Pero alam mo ba na mayroong natuklasan ng mga ekspertong isang jaguarundi na kaysa itim ay merong puting balahibo? Ito ay ang jaguarundi na nahuli ng mga eksperto sa parte ng Amazon ng bansang Colombia, na sinasabi nilang mayroong kondisyon na kung tawagin ay albinism, na magsisigurong hindi raw makakasurvive sa kalikasan ng hayop na ito, dulot na hindi sila makakapagbalat kayo, na magdudulot para madali lamang silang mapansin at makita ng mga predator. Kung kaya't kasalukuyang nasa loob pa siya ng pangangalaga ng mga eksperto, na mataas raw ang posibilidad na hindi na muling palayain ng hayop dahil wala itong tsansa na makasurvive kung sakaling muli nila itong papalayain sa kagubatan na hindi maitatangging napupuno ng mababangis na mga nilalang. Bago tayo magpatuloy sa unahan ng ating listahan ay gusto ko munang makita mo ang litratong ito na nakuhanan ng mga eksperto habang nag-iimbestiga sila sa loob ng kagubatan ng Amazon, kung saan noong mapunta sila sa bandang ilog ay meron silang natuklasang mga kakaibang nilalang na talaga namang nagdulot para mapakamot sila sa kanilang mga ulo. Sa kadahilan ng makikita sa larawan na ang mga nilalang na ito ay parang mga ibon na talaga namang nabubukod tangi sa lahat. Dulot na meron silang muka na tila ba kulubot na ibon at buhok na parang sa tao na hindi maitatangging nagbibigay sa kanila ng nakapangingilabot na itsura na talaga namang sisindak sa kahit na sinong makakakita.
Number one. Misteryosong Geoglyphs. Hindi lamang mga nilalang at natural na itsura ng kalikasan ang maaari nating matuklasang kakaiba sa loob ng kagubatan ng Amazon. Sa kanila ng matatagpuan din sa lokasyong ito ang mga kakaibang bagay na nabuo dahil sa kagagawan ng mga tao. At ang isa na nga sa mga halimbawa nito ay ang mga geoglyphs na ito na sinasabing binuo ng mga sinaunang tao na dating nanirahan sa lugar. Ayon sa investigasyon ng mga eksperto patungkol sa mga geoglyphs na ito, ay dati itong naging lokasyon kung saan isinasagawa ng mga sinaunang tao ang kanilang mga ritual at seremonya para sa pag-aalay at pagdarasal sa mga Diyos na kanilang sinasamba. Ayon pa sa pag-iimbestiga ng ekspertong si Graham Hancock, ay dating isang kapatagan lamang daw ang Amazon na sadyang nalalayo sa malago nitong kagubatan sa kasalukuyan. Dulot ng mga geoglyphs na matatagpuan dito ay kumpletong nakaukit sa sahig ng lugar na imposibleng magawa ng mga sinaunang tao noon kung sakaling meron ng mga nakatanim na halaman sa lugar. Ang kapatagan daw na dating matatagpuan sa Amazon ay nagsilbing tirahan ng mga sinaunang tao na umaabot ang populasyon mula limang daang libo hanggang isang milyon na nagpapakita lamang kung gaano kalaki ang sibilisasyon na naninirahan dito noon na talaga namang hindi mo na malalaman at aakalain dahil sa itsura ng kagubatan sa kasalukuyan. At yan ang bumubuo para sa listahan natin sa videong ito. Talaga namang napakaraming misteryong tinatago ang kagubatan ng Amazon na naghihintay lamang na madiskubre. Kaya para sa iyo, alin sa mga diskubreng ito ng mga eksperto sa Amazon ang pinakakinagulat mo? I-comment mo naman yan sa baba at hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.